Taon na ito. Mga kapwa ko manggagawa sa Advan, sa loob ng 4 na taon ay nakikibaka tayo. Gusto natin magkaroon ng union at collective bargaining agreement o CBA. Hindi naging madali, bagkus naging matagal at puno ng sakripisyo ito para sa mga pakikibaka dahil sa sinasagtaan ng management ang ating layunin. At noong nakaraang taon, dahil sa tuloy-tuloy na sama-samang pagkilos ay nagtagumpay tayo. Mayroon ng CBA at sa pagpirma ng management, dito ay kinilala ang BWLU bilang isang unyong kinatawan ng mga manggagawa ng Advan. Tagumpay natin itong lahat at lahat tayo ay dapat magbenepisyo. Halimbawa ay ang nakuha natin, 13-month pay, nakatumbas ng 26 na araw na sahod ayon sa probisyon ng CBA. Ang iba pang probisyon ng CBA ay dapat ipatupad ng management para mangyari ito. Dapat natin pahalagahan ang CBA at sama-samang tiyakin na hindi ito mababawi sa atin. Ang certification of election ay isang hakbang upang bawiin ang ating CBA. Ang CA ay pag-atras dahil mas abante na mayroon na tayong CBA na naglalaman ng ating mga karapatan at benepisyo sa Advan. Sino ang makikinabang kung mababawi ang tagumpay sa CBA? Ang management. Sino ang mawawalan? Tayong mga manggagawa. Ang paghahamon ng CA ng TUCP-FUR at pag-agaw sa tagumpay ng BWLU ang napundar ay malinaw na ito ay ginagamit at kinakasabwat ng management para bawiin ang anumang maliit na tagumpay natin. Huwag tayong magpapalinlang sa sabwatan ng management TUCP-FUR.
Mga kapwa manggagawa, magkaisa tayo sa ilalim ng BWLU o Blue Star Workers Labor Union at ipaglaban natin ang naipanalo nitong CBA. Ipinakita na ng BWLU ang tunay at sinsero nitong paglilingkod sa interes ng mga manggagawa ng ADVAN. Sa 4 na taong paghihirap na pakikibaka para magkaroon ng union at CBA sa ADVAN. Kung paano at gaano katagal nakibaka ang BWLU, makikita ang tatak ng tunay na union ng mga manggagawa na palaban, makabayan. Mga kasama kong manggagawa, magkaisa na tayo upang matahimik tayo, upang mas lalo tayong may laban sa management at TUCP-FUR, upang hindi nila mabawi o mapigilan ang CBA na pinaghirapan ng mga manggagawa sa ADVAN. Sa loob ng 4 o 5 taon na pakikibaka, hirap at pasakit ang dinaranas ng bawat isa sa atin. Kaya ang lahat ng tagumpay na iyon, pangalagaan natin mga kasama. Huwag niyong ipagwalang bahala. Dahil ito na ang mga benepisyong naipaglaban natin na dapat tupdin ng management. Huwag natin hayaan magpalinlang tayo upang magkaroon sila ng pagkakataon na mabawi muli ang CBA na naipanalo ng mga manggagawa sa ADVAN. Mga kasama, benepisyo na po natin ito. Kaya matibay lamang na hawakan natin na mahigpit. Huwag natin hayaan makahulagpot at makuha uli ng management. Dahil ang management hindi titigil na hindi nila mababawi ang mga pinaglaban natin para sa ikabubuti ng bawat isang manggagawa. Hindi lamang sa ikabubuti ng mga manggagawa sa ADVAN, kundi sa ikabubuti ng pamilya natin, ng mga anak. Kaya mga kasama, magkaisa na po tayo. Huwag tayong magpapagamit. Huwag tayong magpapalinlang sa ilang benepisyo na panandaliang ipinatitikim sa atin ng management.
Tupdin natin ang layunin ng BWLU na ipaglaban ang karapatan ng mga manggagawa para sa ikabubuti nito. Kaya mga kasama, isusulong natin ang tunay na union sa mga manggagawa. Hindi ang mga dilawan, hindi ang mga TUCP-FUR na nagnanais linlangin ang mga manggagawa upang labanan ang tunay para sa ikabubuti ng mga manggagawa. Mga kasama, hahayaan pa ba natin mawala ito? Hindi! Hindi! Mga kasama, hahayaan pa ba natin mawala ang CBA? Magkaisa tayo, huwag tayong matakot. Lumaban tayo para sa ating mga pamilya. Hindi ito para sa akin. Hindi ito para sa ilan. Para sa pamilya natin ang ginagawa natin, pakikibaka para magkaroon ng lehitimong union na ipagtanggol ang CBA na benepisyo ng mga manggagawa. Kaya mga kasama, hinihiling ko sa inyo, huwag na po tayong pagpapalinlang, huwag na po tayong pagpapagamit. Mahalin po ninyo ang napagtagumpayan na natin. Manindigan tayo sa CBA nito na naipanalo at pinaghirapan ng mga manggagawa ng ADVAN. Kaya huwag natin payagan muling mabawi ng management kasabwat ang TUCP-FUR upang linlangin ang kapwa natin manggagawa upang sumunod sa kanilang kagustuhan upang makamtan muli nila at mabawi ang naipagtanggol ng mga manggagawa ng ADVAN para sa karapatan ng mga pamilya ng mga manggagawa sa ADVAN. Mga kasama, kung ipuin niyo po itong titingnan, tumaas nga po ang minimum wages ng mga manggagawa. Sa makatuwid, 10,000 mahigit ang sahod isang buwan. Subalit, mangilan-ngilan lamang ang nakakabot dito. Halos karamihan, o 90% ng mga manggagawa ay lalong lumiit ang sahod sa kabila ng pagtaas ng minimum wages dahil hindi na tayo nakakabuo ng 13 taon, 13 buwan, araw sa loob ng kinsenas.
Madalas, 10 pababa, kaya ang sahod natin ay napakababa. Tapos, ganito pa ang gagawin sa atin ng management. Ginawang tatlong bigay ang sahod natin noong December 30. Mga kasama, unang bigay, 1,000. Pangalawang bigay, 3,000. At may balanse pa at tatanggap natin ito sa January 17 or 18. Yan ba, mga kasama, ay makatarungan? Kaya dapat lamang na magkaisa tayo upang ipaglaban ang mga bagay na pinaghirapan natin. Kaya mga kasama, magkaisa na tayo. Ipaglaban natin ang para sa atin, ang interes ng mga manggagawa, hindi ang interes ng FUR, hindi ang interes ng TUCP, higit sa lahat, hindi ang interes ng management. Mabuhay ang uring manggagawa! Maraming salamat!